Good morning. Ayan. Magpapakulo tayo ng ano, yung karne. Ayan. Kasi <laughs> frozen kasi eh. Hindi ko din defrost kagabi. So, pakuluan natin. Kailangan naman talagang pakuluan para lumambot. So, igisa ko sa ano, mausok. Igisa ko sa cabbage. Kasi bumili nga ako nung ano, yung last week ba yun? Dalawa. Dalawang maliit. Yung isa medyo ano, okay lang yung size. Kaya kailangan ano, isabay ko na lang lutuin. Okay lang naman yan at mag-ano naman yan eh. Liliit. Di ba? Liliit na mag-ano naman to. So yan siya. Eh, igisa ko doon sa, dito sa nabalang ko sa corned beef kaso parang marami naman yung gulay para dyan sa maliit na ano. So yung karne na lang. Ayan, nakapagsaing na tayo. You know. <laughs> Pag kaninang after we walked, ano, <laughs> nagbunot-bunot sana ako dyan ng mga damo. Nako. Ang ingit-ingit, parang bata. Pero pag naman ako nagluluto, alam niyang nagluluto ako, okay lang, hindi siya nag-aano. Hindi siya nag... Ayaw niyang kainin yung ano. Dinalanggam na dito. Hindi siya nag-iingit. Pero pagka ako'y dyan sa yard, nako. Sobrang ingit niyan. Diba kudipot? Maingit yung baby ko na yan. Eh, it's... <laughs> Ayaw eh. Kala siguro tinatanggalan ko lang ng ano eh. Paliguan ko yan sa sun- Saturday kasi Sunday, ano, yung pamangkin ko may appointment siya sa, nako, tingnan mo yan, oh, kaninang umaga. Uh, uh, couple hours ago. Ayan oh, hinila niya na naman pala ito. Ganyan yan, pag tinatawag akong hindi ko pinapansin pag ako'y nagbubunot-bunot ng ano, nanghihila ng halaman. <laughs> Ay, kudipot na yan. Ayan, dito ako nagbunot-bunot. Tapos yung linagay ko siya dito, mahaba sana. Ayan, mag, mag-ano na, na naman siya dyan. Guhukay, kasi galit nga siya.
Gusto niya parati lang akong pag nandyan ako sa loob, okay siya. <laughs> Ito dito, yung mga ano na yan, butas-butas na yan, oh. Mga tinanggalan ko ng damo-damo. Ang dami kasi eh, dito nga, ang dami pa oh. Unti-unti lang kasi hindi natin kaya. Nasira na nga yung isa kong kuko eh. Napasukan kasi ito ng ano, ng dahon. Mga three days siguro yung napansin ko. Nabubulok na sa ilalim. Dito. Dito. Sa ilalim niyan. Tapos yan na, siguro infected yan. Itong mga damong ito oh. Ang dami. Itong ganito. Ayan oh. Gusto ko yan tanggalin. Tanggalin natin yan. So ang dami. Ang dami dito oh. Pinaisa-isa ko muna dito. Marami pa nga dyan oh. Ayan oh, ang dami pa. So yun ang gagawin natin pagka ano, early morning sa kapag kahapon, pagka na nagka-time. Kasi minsan kasi ano, hindi tayo masyadong, yan oh, mahinog na siya. Pwede na yan kunin kasi pag hinog na hinog na. Dito no? Hmm. Hmm. Ayan o, tingnan mo. Kahapon naghanap na ako dito. Hindi ko to nakita. Hmm. Ito siguro hindi na ito pwede. Ayan o. Malambot na eh. Ito later. Pwede na yan kainin. Hmm. Lumaki na yung ating bungkukan dito. Oh. San Fernando. Inano ko sila dito sa area na to, inipon-ipon. Tsaka dito yung maliliit para pag ano, hindi ma... Ay, meron na naman oh. Meron dyan oh. Kunin natin uli yan. Tanim uli natin dito sa bilog. Para hindi siya ma makat. Ano lang ang ano natin. Buhay probinsya.
Ito kagabi sinunog ko, hindi naubos. Tapos inipon-ipon ko, umusok. Ewan ko kung tuloy yan. Kasi basa kasi umusok yan kanina eh. Okay lang kung hindi ano natin para matuyo. Okay. Later. Ayan na yung karne. I-cut natin ng maliliit-liit. Tapos ito yung ating ingredients. Kakapal pa lang ano nito. Tapos ito yung iba. I-ano ko na lang uli. Ilagay sa freezer para pag nag ano uli, nagisa, meron tayong ano na, pangsahog. Lagay pa natin ng konti. Yan. Hmm, ito yung ating ititira para sa sunod na pag stir fry natin. Meron tayong pangsahog na. Ito, isasama natin. Ito yung ano. Start na tayo ng ano, usok. Para ano na, ten o'clock na. So, ito dito. Pwede natin bigyan din si Kuripot ng sabaw. So, ayan. Hmm. Malapit na maluto. <laughs> I toasted the pork a bit. So, ayan. Para maano yung mga fats. So, ayun. Konti na lang. Parang pangsahog na to sa ano ah. Sa pansit. Pansit bihon. Kaso medyo malalaki yung hiwa ng ano. <laughs> Cabbage. Saka kulang ng ano, carrots. Ito, gustong gusto to ni Cody ganito. Ginisang ano. Ginisang cabbage. Okay. Later. Narinig akong umaano dito. Ayan o. Monitor lizard siguro ito. Nagkakalkal sa ano ko. <laughs> Nakatakot ano yun. Almost. Bata pa siya. Hindi gumagalaw. Baby pa. Ito siguro nakita ko ng baby, baby doon. Hmm. Siguro hindi na yan makaalis dyan. Ah, nagpretend.
Ito. Ayan. Ay, naano siya. Ay, naano siya. Oh. Naipit. Kawawa. Naipit sa ano. Kaya pala. <laughs> Nakapasok. Kawawa. Nakapasok sa ano, sa lata. Baby pa. Paano na ba to? Naku. Ayan, oh. Ipit na ipit. Ay, naku. Teka, kunin natin yung ano. <laughs> Ayan, oh. Ayan, oh. Tumakbo na. Ayan. <laughs> Ay, go home na! Ayan, oh. Maliit pa siya. Baby pa. Ayan, pumasok na dyan sa ilalim. Okay. Papakainin ko sana si Cody. Kaso narinig ko nga ng ingay dyan. Kuha ako ng sabaw. Saan na ba yung pagkain ni Cody? Ayan. Lalagyan ko ng sabaw. Okay, later. Good afternoon. Oh my goodness. My goodness. Bubo ni Mama. Ayan. five thirty na. Nag-ano ako dito. Nag-start ako dito ng mga magpo four o'clock yata yun. Ayan ang nagawa natin. Yan. Ay, inanuhan ko yung mga ano. Ito. Mga puno-puno ng ating lemongrass. Ayan, ito. Hanggang doon lang sa <laughs> sa gilid. Kasi nag-ano ako eh, nagbunot ako ng mga ano dito, yung mga damo-damo gusto kong tanggalin. Marami pa, pero sabi ko nga paunti-unti lang. Pagka ano, ayan nga oh, yung mga ano dyan, mga nabunutan natin.
So, hanggang dyan lang tayo sa kanto, sa dulo. Ayan, dito, nalinisan ko. Tapos yung mga pamangkin ko, pumunta dito. Ayan, tinulungan ako. Sabi ko tanggalin itong mga branches sa labas, sa ano, dito sa may cyclone wire. So, yun. Ito, marami pa yung mga damo gusto kong tanggalin, oh. Yan, madami dyan, andyan, oh. Madami pa. Hindi natin mauubos yan. So, yun. Tinatanggal niya yung mga ano dito, yung doon. Yung mga sanga. Tapos, pinaanohan ko dito. Palinis-linisan. Kasi pag pumupunta ako dyan, tumitingin ng ano, yung mga nahuhulog na ano, hindi ko na na. Ang hirap mag, ano, maglakad. So, ayan, nalinis-linis niya na. Para, okay naman, para kahit papaano meron tayong mga na, marami pa. Marami pang lilinis-linisin. Pero yun nga, unti-unti lang tayo. Ayan o, kanina yung ano dyan. Inipon-ipon ko nag-start. Tapos, hindi naman naubos. Namatay uli. Siguro nag-ano yun ng mga ano. Tapos ngayong hapon, inainahan ko yun uli. So, yun. Inuunti-unti natin cardboard para pag nagsunog. Yun, say bye na. Bye-bye na ang buboy ko. Bye-bye na yan ay. <laughs> Oh, poor thing. Okay. Bye-bye.